Napisa na po ata guys yung sisiw.
Tinagal niyo yung takip?
Oo nga, di parang meron na. Ngayon kung may sisiw na. May narinig daw po kasi si Abib na sisiw. Bilis, amin na. Ano na bakit? Napisa na ba? Check natin. Set ko na yung gloves para di matakot.
Hindi ko siya makita.
Nagka-gloves.
Daw siya. <laughs> Kasi nanunuka.
Ayun na.
Isasara niyo maigi to, Abib, para hindi...
Naririnig niya talaga dyan.
Ito pa rin yung itlog natin.
Angat ka muna. Angat ka muna. Meron? Meron?
Wala. Ah, meron, pero napisa na.
Meron!
Ayun oh.
Napisa na! Wala akong nakikita.
Ayun oh.
Naka muna dyan. May nakikita ko.
Ang ano?
Naka muna. Ayun na. Siguro mamaya yan.
Ayan na, ayan nga. Ngayon na, lalabas na.
Napisa na.
Panoorin natin. Ayun.
Yun, good morning. So, kakarating lang natin galing sa school ng mga bata. Naghatid po tayo. So, eto, magsisimula na ulit tayo. Yan, papakita ko lang. I-flex ko lang tong ating crate. Uh, sa Saturday na po natin sa setup to. Uh, itlogan ng bibe, tsaka manok. Uh, tignan po natin kung paano natin siya isa-set up doon. Papalitan na po natin yung ano. Papalitan na po natin yung karton doon kasi parang ano, pag inaapakan ng mga manok, ano, um, na, na, nagugulo. Kaya mahirap. Tapos, nakakuha na rin po tayo ng ating karton. Yan. Para dun sa incubator. So, <clears throat> nakabili na rin po tayo ng gagamitin natin. Ito. Ito. Ayan. Diyan na yan. So, sa Saturday po lahat yan. Yung pag-aayos nung pag-aayos nung ating itlogan at saka ng ating uh, incubator. Tapos, kung napanood nyo po yung <clears throat> last upload kagabi, Good news. So, samahan niyo po ako. Ayan. Tara, pakain po muna tayo dito. Ito, napainom ko naman na po ito kanina. Tapos, ayan, meron po ulit tayong uh, ipil. Ayan. Ah. Ayan. Hmm. Ayun oh. Naka-ready na sila oh. Tadan. Oh, yeah. <clears throat> Sara lang natin para hindi sila makawala. Hmm. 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 So, yan. Yung dito, kagabi, naglagay si Altered ng isa. Dito. Kaya lang, ilagay ko na lahat. Mag-start na lang tayo ngayon para mailagay ko sa rep. Tapos ayan po siya. Kinakain na niya yung ano, ipil. Ikaw, ayaw mo na ng ipil. Nagsawa ka na kahapon. Susunod ko yung malunggay. Eh, hindi natin masilip to eh. Hindi natin masilip. So, ang update sa ating Rhode Island, uh, sa loob ng walong araw may pitong itlog po siya at nilagay po natin na lahat doon. Tapos yung mga susunod na itlog, uh, mamaya pag nangitlog po siya ulit, kukunin po natin as per instructions na nakita natin sa mga uh, may mga experience na ng mga D I Y. Kukunin nila araw-araw. Tapos uh, pag medyo marumi, pupunasan. Tapos babalutin ng papel. At saka ano, ilagay sa chiller sa ref para maano ma uh, magtagal yung itlog. Tapos sabay-sabay po natin ilalagay siya sa incubator. So, ang <clears throat> sabi nila, uh, pag nasa chiller daw po, pwedeng makapagkolekta uh, seven to ten days.
Ah, seven to ten days mong iipunin, basta nasa chiller, mas mainam daw po kung susulatan. Kunwari, ah, ah, lagyan po natin ng numbering one hanggang seven para alam po natin na yung number one, yun po yung una nating uh, hinarvest sa kanilang itlugan. Para may idea po tayo pag nag ano po, pag nag uh, incubate na po tayo, may idea tayo na pag hindi siya fertile, ibig sabihin po nung time na uh, incubate natin siya sa um, umano yung fertile, so bumagsak or bumaba na ng husto. Yun, yun po yung ating research uh, tungkol sa pag-incubate. So ngayon, since wala tayong pabili ng uh, automatic or yung machine na uh, incubator, uh, gawa lang muna tayo sa karton. So ang kinuha ko po kahapon, yung uh, incubator na gagawin natin is yung karton ng prutas para medyo makapal. So yun. So eto, abangan lang po muna natin na lumabas siya. Ayaw lumabas eh. Para makita po natin yung kanyang sisiw. Yan. So yun. Yun po yung good news natin ngayon. May sisiw na po siya pero sabi ni Altered isa pa lang. Yan. So tignan po natin, abangan natin kung lalabas siya. Ayan. Ayaw talaga bumaba nung inahing manok. Pero at least sana nakita nyo. Ayun na siya, oh. Umakyat na oh. Pabalik na, maglilimlim na ulit po yan. At sana po yung itlog ng ating Rhode Island eh malimliman niya na maayos. Pero sabi ko nga sa Sabado, magkakandling tayo. Sabado siguro po na madaling araw or Linggo na madaling araw para medyo madilim or madilim pa. Yan. Tapos itong ating mga forty-five days na naging free range na, papansin ko dalawa na sa kanila medyo lumalaki na. Tapos yun, uh, abang-abang na lang po muna tayo doon. Hindi na po namin nilalagyan ng takip. Ang ano ko siguro dyan, kasi hindi nilagyan ng takip, baka Bumaba na po siya kanina. Tapos naghanap na po siya ng pagkain niya. Kaya ngayong nagkain ko ng sacks nila, eh ayaw na niyang bumaba. So hindi natin na timingan. Pero sa ngayon, iiwan na natin ganyan. So yun. At sana may mapisa pa po. Eh, pero masaya na po ako doon sa isa. Ah, grateful na po tayo doon kasi um, kahapon parang ipina, pinaubaya ko na po yun. Pwedeng aral na po yun sa pag-aalaga. Kung ano yung mga misses na nagawa namin or nagawa ko. Para at least ngayon, uh, hindi na natin maulit. Uh, hindi ganyang karami yung masasayang kasi siyam na itlog po yan, isa hindi fertile, so walo po yan. So kung isa lang ang mapipisa, sayang yung pito. Pero sabi ko nga, masaya na po ako doon sa isa. Tuwan-tuwa po kami kahapon. So yung limang sisiw din po natin doon sa gilid, <clears throat> ano, uh, malalaki na po. Actually, pwede na po silang ibaba kasi kumpleto na po yung mga balahibo nila. Uh, kaya nga lang, uh, baka paabutin ko na lang ng dalawang buwan. So mga February twelve or di kaya ibababa ko na po yun pag itong sisiw neto eh, by Saturday or Sunday eh um, hindi na magpipisa. So ibig sabihin, uh, nag-exceed na sila doon sa twenty-one days. Uh, paabutin lang natin siguro ng mga twenty-four twenty-five days ngayon after nun by Sunday at hindi na po napipisa yung mga itlog. Kung ilan po yung mapipisa lang, yun na po yung dadalhin natin doon sa ating kulungan. Tapos ibababa na po natin yung uh, limang sisiw. Pero si Dilaw iiwan po natin doon. So, yun po gagawin natin. Ayan, kung mapapansin nyo po, <coughs> excuse, yung itlogan na ginawa po natin, eh wala na, na ano na siya, na lumundo na. So hindi po siya maganda. Kaya nung nakita ko sila, yung mga pinsan ko, si Sheila tsaka si Mike, shoutout sa inyo, uh, Resultay family dito sa Bonggato. Um, nakita ko may dala-dala silang or may iwi silang crate na maliliit, yung pinakita ko po kanina. So tinanong ko kung saan po nila nabili, and sabi po ten pesos lang daw po isa yon. So pagdating ko po nga dun sa ano, sa lugar na sinabi nila, yun, ten pesos nga po isa. Meron pa nga po ron eh, kaya nga lang uh, medyo Anuhin, kapain po muna natin sa lima. At uh, baka sakali eh, kung mag-work, tsaka tayo magdadagdag. Tapos yung karton, nakita ko, <coughs> excuse me, may mga karton po doon ng prutas, tsaka ng mga dilata. So kaya uh, sinubukan ko manghingi, eh pumahayag. Kasi kesa nakatambak po doon, parang nasa basurahan na lang po yung karton nila. So magagamit po natin yung incubator. <laughs> Yun na siya. Ayan, kakain. So, mamasilip natin yung itlog. Ayan, ang itlog po dyan, uh, pito na po yung Rhode Island Red at yung bibe, labing isa pa rin po. Pakinggan niyo po. Ayan. So yan po yung na-videohan namin kahapon na nagpipisa. Tapos binalikan ni Altered po nung gabi. Napisa na po siya. Hmm. Nanuno ka, oh. Hindi natin masilip. Masyado siya matapang. Ayaw magpa... Ayaw magpasilip ng anak. Isa pa lang naman po. So inaral ko rin po yung ano, yung kahapon, ni-research ko yan. Naalala nyo na nag-candling kami. Ah... Uh, chinek ko yung yung parang airspace sa itlog. Yung sa bandang uh, kabilang dulo ng itlog. Pag masyado raw malaki yung hangin or yung space, ibig sabihin uh, nakulangan sa humidity. Pag uh, halos wala namang space, Uh, nasobrahan naman daw po yan sa humidity. Yan. Tapos, uh, ang sakto lang daw yung uh, parang kung nakakain na po kayo ng balot. Yung parang ganun lang po yung space niya. Hindi siya pwedeng sobrang liit ng airspace or sobrang laki ng airspace sa loob ng itlog. Kasi um, pag masyado raw maliit <clears throat> yung airspace, mahihirapan daw maka Uh, makaposition yung sisiw sa loob para magpisa ng itlog niya. So, ano, uh, pag napisa, ilalabas niya raw lahat ng nguso niya. So, parang nahihirapan. Pag sobrang uh, laki naman daw nung space sa loob ng itlog, eh, malamang sa malamang, hindi na raw po mag uh, de-develop yun. Kaya kailangan sakto lang. Sakto may space lang sila para mailabas lang ng paunti-unti yung tuka nila para ma mabasag nila yung shell. Dahon. Kung meron tayo makukuha para mapakain sa ating uh, mga kambing at manok at sa bibe. Ayan. Hmm. <laughs> Sunudan ng sunudan. Ayan, at least masaya na yung mga kambing. Meron silang ipil doon. May malunggay sila ron. Nakakain ng konting uh, feeds. Itong Rhode Island Red natin, obserbahan natin kung ano. Pero talagang ayaw bumaba. Unless persahin natin. Titingnan ko lang yung anak mo. Sige na. Pasilip lang ng anak mo. Na. Sige na. Pasilip ng anak mo.